Fifth floor. Fourth floor. Ito ang fourth floor. Ang ilaw. Hindi pinatay ang ilaw. Ayan, pababa na tayo. Third floor. Yan ang third floor. Pababa na tayo ng second floor. Papa Jesus, salamat po. Second floor. Madilim. Ito yung aming ano, water pump. Yan, may water pump kami para umakyat sa taas. Yan. Dito na kami sa first floor. Katukin ko. First floor, katukin natin. Yan ang first floor. Ang manoy ko. Ha? Alin ang kukunin ng Lilia? Yan, ito yung aking ano sa first floor. May tinda kaming ukay. Branded ukay na magaganda ang ano. Oh. Asan yung kukunin ng Lilia? Nili. Nili. Yung kukunin ng Lilia na bag.
Doon sa karton.
Ah, i-ano mo na.
Bakit niya na? Kabalot?
Ah, ito. Oh, ngayon niya kukunin. Ihatid mo na. Ito yung kukunin ng Lilia. Maganda kaya siya. 500 na lang. Kaya nagustuhan ni ng Lilia. <laughs> Murang-mura na. Ano, Gucci. Gucci yan, Gucci. 500 na lang. Ay, marami kami dito, guys. Yan, oh, Gucci din. Ano, ito original yan, guys. Metro City bag. Ito original Sisley. Yan. Yan. Punta lang kayo dito, guys, mga branded na damit. Ano siya, guys? High quality, branded, original.
May hoodie. Yan oh, may mga hoodie. Yan. Dickies. Nike. Yan, Nike. Original lahat yan, guys. Yan. Visit lang kayo dito sa Block 5, Lot 7. Bagwis Villa, Nike. Yan. Pila. Yan. Yan. Punta lang kayo dito, guys. Yan. May mga sapatos din tayo, guys. Shoes. Yan, oh, original. Shoes. Yan. Likap. Adidas. Yan. Bago pa yan, guys. Yan. Vans. Yun, Nike. Ayan, oh. Visit lang kayo dito, guys. Marami kayong mabibili. Mga original. Yan. Discovery. Yan. Oh, Discovery. Lagyan natin ito dito. Ay. Ay. Lagay natin dito. Discovery. Ano. Magaganda pa yan, guys. Mga bago pa. Yan, meron din tayong mga lagyanan ng mga ano. Yan o. Baka gusto ninyo. Social na lagyanan. Bottle. Pwede kayong mag-imbak dyan ng ano. Ng preserve na mga pagkain. Yan. Thank you for watching.